Si Lucifer, isang anghel na pinagkalooban ng karangyaan at mataas na posisyon, ay namumukod tangi bilang isang cherubim na tagapangalaga, nababalutan ng liwanag at kagandahan na sumisimbolo sa kanyang pagkakalapit sa banal. Ang kanyang presensya puno ng kaluwalhatian ay kabaligtaran ng tumitinding ambisyon na umuusbong sa kanyang puso, isang bagay na unti-unti nang kumakalason sa dating pagiging dalisay at paglilingkod. Ang liwanag na ito sa loob na nilalayong magpahiwatig ng kaluwalhatian ng Diyos ay nagsimulang magtuon sa kanyang sarili, pinapalago ang pagnanais na maging katumbas ng mismong tagapaglikha. Parang isang salamin na, sa halip na magpakita ng liwanag, sinusubukang angkinin ito sa isang tahimik na pagsuway. Ang paglipat ni Lucifer mula sa pagiging tagapagmasid patungo sa pagiging kalaban ay mabagal, halos tulad ng binhi na itinanim sa masaganang lupa na lumalaki hanggang maging hindi makontrol. Ang tila isang kislap lamang ng kapalaluan ay unti-unting nabuo sa kanyang kalooban, hanggang ang kapalaluan ay nagdala sa kanya upang hamunin ang itinatag na kaayusan. Sa Isaias 14:13, inilarawan ang iniisip ng kanyang puso: "Aakyat ako sa mga langit, itataas ko ang aking trono sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos." Ang pahayag na ito ay hindi lamang isang pahayag ng kapangyarihan, kundi isang kosmikong pagkakahiwalay na magbubukas ng mga pintuan para sa isang hindi pa nararanasang pagtutunggali sa pagitan ng tagapaglikha at ng kanyang pinakamaliwanag na nilikha. Habang si Lucifer ay nag-iisip na mas dakila, ang kanyang papel sa langit ay nagsimulang magbago at ang dating pagkakaisa ay naging usok ng pag-aalsa. Mula sa pagiging leader ng pagsamba, ngayon ay ninais niyang sambahin, nararamdaman na karapat-dapat siyang muling tukuyin ang balanseng selestiyal. Ang mga sumusunod sa kanya ay nakikita siya bilang isang matapang na leader, isang taong tila hamon para sa isang mas dakilang layunin, ngunit ang tunay na layunin ay isang makasariling pakikipaglaban. Ang kanyang pagbagsak sa huli ay ang refleksyon ng isang panloob na labanan na lumampas na nagtapos sa kanyang pagtanggi sa banal na liwanag na nagbibigay sa kanya ng ilaw. Nakakatawa na isipin na ang kapalaluan, isang damdamin na marami ang nakikita bilang basta tao lamang, ay nagkaroon ng anyo sa isang nilalang na selestiyal. Ang pagbagsak ni Lucifer ay nagpapakita na, anuman ang nilikha, ang kapalaluan ay maaaring humiwalay kahit sa pinakadalisay na puso. Ang ganitong uri ng kapalaluan na inalagaan ni Lucifer ay hindi lamang katapaan. Ito ay ang paniniwala na maaaring mabuhay ng hiwalay sa Diyos.
Sa ating araw-araw na buhay, ang parehong kapalaluan ay lumilitaw sa maliliit na desisyon kung saan natin iniiwasan ang kababaang loob. Bilang isang pagninilay, magiging maingat na obserbahan natin kung saan rin natin hinahanap ang ating sariling trono. At ganoon, ang anghel na dati inkarnasyon ng liwanag ay tinawag na Satanas, ang kabaligtaran ng dati niyang sarili. Naging simbolo siya ng ego na kumukonsumo at ng pagnanais para sa kalayaan na nagdudulot ng paglayo mula sa tunay na esensya. Hindi lamang niya nawala ang kanyang posisyon. Pinagpalit niya ang liwanag sa dilim ng kanyang sariling kapalaluan. Tulad ng isang bituin na iniwan ang kanyang kislap, ang kanyang sariling pagnanais ang nagdala sa kanya pababa, pinangit ang dati nagliliwanag. Ang sandaling ito ng kosmikong pagkakahiwalay ay hindi natapos sa simpleng pagpapaalis. Sa kanyang pagtapon, dinala niya ang bahagi ng selestiyal na hukbo, tulad ng mga binhi na nahuhulog mula sa isang bulok na prutas. At ganoon, ang entablado ay naihanda para sa susunod na darating. Isang labanan na lalampas sa mga hangganan ng langit at panahon na naghahanda ng simula ng isang selestiyal na tunggalian na aalingawngaw sa mismong lupa. Ang pag-aalsa ni Lucifer ay hindi isang simpleng pagkakaiba ng opinyon. Ito ay naging simula ng isang tunggalian na yumanig sa mga pundasyon ng langit. Ang mga anghel nahati sa pagitan ng katapatan sa Diyos at ng pangaakit ng mga pangako ni Lucifer ay naghahanda para sa isang digmaang walang kapantay. Ang ekspresyong kosmikong bagyo ay nabibigyang kahulugan dito, kung saan ang walang hanggang pagkakaisa ay yumanig dahil sa lakas ng isang pag-aalsa na sumira sa kapayapaan ng mga langit. Ang pagmamalaki ni Lucifer ay nakaakit ng isang hukbo ng mga tagasunod. Bawat isa'y determinado na hamunin ang kataas-taasang kapangyarihan ng tagapaglikha sa ngalan ng isang ilusyonaryong kalayaan. Sa ganitong tanawin, ang mga langit ay naging isang larangan ng digmaan kung saan ang liwanag at dilim ay naglalaban ng matindi. Ang digmaan ay hindi lamang pisikal. Ito ay isang banggaan ng mga kalooban, kung saan bawat pagpili ay tumutukoy hindi lamang sa kasalukuyan, kundi pati na rin sa walang hanggang kapalaran ng mga nilalang na iyon.
Ang kosmikong engkwentro na ito ay minarkahan ng lakas ng mga anghel tulad ni Miguel na tumayo bilang tagapagtanggol ng banal na kaharian, muling pinagtibay ang autoridad ng Diyos. Sa Apokalipsis 12:7, nababasa natin ang tungkol sa tunggalian na ito. At nagkaroon ng digmaan sa langit, nakipaglaban si Miguel at ang kanyang mga anghel laban sa dragon, at nakipaglaban naman ang dragon at ang kanyang mga anghel. Habang ang mga puwersa ni Lucifer ay lumalaban ng may matinding determinasyon, mayroong isang mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng mga panig. Sa isang panig, naroon ang mga naniniwala sa isang kaayusang itinatag ng banal na karunungan, at sa kabilang panig, isang legyon na ginagalawan ng pangako ng isang ganap na kapangyarihan. Ang hindi nauunawaan ni Lucifer ay na ang kanyang pagnanais para sa dominasyon ay inilalagay siya sa isang posisyon ng pag-iisa, kung saan bawat kilos ay isang tuluyang pagputol sa pinagmulan ng lahat ng buhay. Ang mahalagang detalyeng ito ay nagdala ng hatol para sa kanyang hindi maiiwasang pagkatalo. Ang selestiyal na labanan ay isang nakikitang pagpapakita ng mga pagpili at kalayaan na taglay kahit ng mga anghel. Ang digmaan espiritual na ito ay nagpapakita sa atin na, tulad ng sa langit, dito sa mundo ang mga desisyon ay naghahati rin ng mga landas at kapalaran. Bawat isa sa atin ay humaharap sa mga panloob na tunggalian, mga sandali kung saan ang mga magkasalungat na puwersa ay naglalaban para sa ating mga desisyon. Ang kwento ni Lucifer sa kontekstong ito ay hindi malayo. Ito ay isang refleksyon kung paano ang malayang kalooban ay maaaring maging susi para sa pagtatayo o pagkawasak. Sa huli, sina Lucifer at ang kanyang mga tagasunod ay natalo, hindi dahil sa kakulangan ng kapangyarihan, kundi dahil sa kakulangan ng katotohanan na kanilang sinuportahan. Pinaalis mula sa langit, sila ay itinapon palabas ng banal na nasasakupan, bilang mga exiled na nilalang, walang akses sa liwanag na minsang nagliliwanag sa kanilang pagkatao. Ang kanilang pagkatalo ay nagmarka ng simula ng isang permanente at relihiyong estado, isang posisyon ng pagtutol sa selestiyal na kaayusan na mag-e-echo sa buong nilikha na nagbibigay daan sa isang buhay at patuloy na puwersa ng pagtutol na maghahangad na impluwensyahan ang mundong pantao.
Ang labanan na ito ay hindi naging katapusan ng pag-aalsa ni Lucifer. Sa kabaligtaran, ito ay nagmarka ng simula ng isang bagong yugto ng kanyang hamon, ngayon ay itinutok sa isang naiibang larangan, ang mundo kung saan siya, sa kanyang pagkakatapon, ay maghahandang ipataw ang kanyang kaharian ng dilim at hamunin ang mga prinsipyo ng Diyos sa pamamagitan ng isang impluwensyang magpapatuloy hanggang sa dulo ng panahon. Sa kanyang pagbagsak, si Lucifer ay naging si Satanas at ang kanyang presensya ay naging isang patuloy na anino sa ibabaw ng daigdig. Nakahanap siya ng bagong entablado para sa kanyang pag-aalsa kung saan maaari siyang maghasik ng mga pagdududa at hamunin ang nilikha ng Diyos sa isang hiwalay na plano. Mula pa sa simula, siniguro ni Satanas na maimpluwensyahan ang sangkatauhan, nagpakilala ng isang moral na tunggalian na ilalagay sa panganib ang pananampalataya at katapatan ng mga tao. Sa Genesis, sa Hardin ng Eden, malinaw na ang kanyang impluwensya, manipulahin si Eva upang kwestiyonin ang mga utos ng Diyos sa pamamagitan ng isang simpleng tanong na mag-iwan ng bakas sa lahat ng henerasyon. Ito ba talaga ang sinabi ng Diyos? Ang impluwensya ni Satanas ay hindi limitado lamang sa mga halatang gawa ng kasamaan, kundi umaabot din sa mga bagay na tila karaniwan at pang-araw-araw. Ang kanyang kakayahang baluktutin ang mga katotohanan at maghasik ng mga pagdududa ang kanyang pinakasiring na sandata na nagpapaligaw sa mga tao nang hindi nila namamalayan. Sa ganitong paraan, ang mundo ay naging isang larangan ng mga pagsubok, kung saan ang pananampalataya ay patuloy na hinahamon. Sa ganitong diwa, hindi lamang si Satanas kumikilos bilang isang kalaban, kundi bilang isang tuloy-tuloy na pagsubok sa debosyon ng tao, na parang bawat pagpili ay isang muling pagpapatibay ng ating koneksyon sa banal o sa material na mundo. Mahalagang maunawaan na ang impluwensyong ito ay hindi kumakatawan sa isang ganap na kapangyarihan, kundi isang patuloy na tawag para ang bawat tao ay gamitin ang kanilang malayang kalooban. Sa pamamagitan ng tukso, inilalagay ni Satanas ang tao sa mga dilema kung saan ang tama at mali ay madalas na nagiging magkahalo. Ang kanyang mga pagtatangka ay isang paalala na ang kabutihan at kasamaan ay magkakasabay na umiiral sa ating mundo at na ang bawat tao ay may responsibilidad na makilala at labanan ang mga ito.
Dito pumapasok ang pananampalataya, hindi bilang isang simpleng paniniwala, kundi bilang isang aktibong puwersa na gumagabay sa atin sa pagitan ng mga patibong ng planong pandagat na ito. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang impluwensya, si Satanas ay walang huling kontrol sa sangkatauhan. Siya ay lumilikha lamang ng mga pagkakataon upang subukin ang ating integridad. Binibigyang diin ng Biblia ang patuloy na pakikipaglaban na ito sa mga talata tulad ng Santiago 4:7, "Magpakasakop kayo kaya sa Diyos, tumalima kayo sa yawa at aalis sa inyo." Ipinapakita ng bersikulong ito na sa pagtuon natin sa Diyos, mayroon tayong kakayahan na labanan at protektahan ang ating sarili mula sa kanyang mga pagtatangka. Si Satanas, bagaman makapangyarihan sa kanyang mga taktika, ay walang kapangyarihan laban sa tunay na pananampalataya at debosyon. Ang impluwensya ni Satanas sa daigdig ay tulad ng isang hamog na bumabalot sa paningin, ginagawang hindi tiyak ang landas at puno ng mahihirap na pagpili. Sa ganitong tanawin ng kawalan ng katiyakan, ang sangkatauhan ay patuloy na sinusubok kung saan ang bawat desisyon ay nagiging isang hakbang patungo sa liwanag o sa mga anino. Ang tunggalian sa pagitan ng kabutihan at kasamaan na naroroon sa bawat aksyon at pag-iisip ay humuhubog hindi lamang sa buhay panlupa, kundi pati na rin sa walang hanggang kapalaran ng bawat kaluluwa. Kumikilos si Satanas bilang isang puwersa ng pang-uudyok habang ang espiritu ng tao ay inanyayahang hanapin ang kanyang tunay na direksyon. Ang presensyong ito ng pagtutol ay hindi nagtatapos sa larangan ng tao, kundi isa lamang itong aspeto ng malaking tunggalian, sapagkat habang siya ay kumikilos sa daigdig, ang soberanya at awa ng Diyos ay patuloy na bumabalot at sumusuporta sa nilikha. Pinapayagan ang banal na plano na umusad sa bawat pagpili at sa bawat kaluluwa na naghahanap ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Kahit na sa kabila ng pag-aalsa ni Lucifer, nanatiling matatag ang Diyos sa kanyang soberanya na nagpapakita ng isang autoridad na lampas sa anumang pagtutol. Ang desisyon na ipatapon si Satanas sa halip na sirain siya agad ay nagpapakita ng lawak ng kanyang awa, na ipinapakita na ang tagapaglikha ay kumikilos sa isang mas malaking layunin, na higit pa sa ating agarang pag-unawa. Ang pagpiling ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang pagpapakita ng banal na pagtitiyaga na naghahanap ng kaligtasan sa halip na simpleng pagtanggal. Kumikilos ang Diyos sa isang katarungang hindi nagmamadali, na nagpapakita ng habag na hindi kayang patayin ng panahon at pag-aalsa.
Ang awa ng Diyos sa pagpapahintulot na umiiral at maimpluwensyahan si Satanas ay inilalagay ang sangkatauhan sa isang posisyon kung saan ang pananampalataya at katapatan ay patuloy na sinusubok at pinipino. Sa halip na magkaroon ng ganap na kontrol sa ating mga desisyon, iniaalok niya ang kalayaan upang piliin natin ang landas na nais nating tahakin bilang isang tunay na pagpapahayag ng pagmamahal at katarungan. Ang ganitong desisyon ay nagpapahintulot sa nilikha na matutunang kilalanin ang halaga ng kabutihan, madalas na nasa direktang pagsalungat sa presensya ng kasamaan. Ito ay isang estruktura kung saan ang awa ang nagsisilbing batayan na sumusuporta sa pagkakataon ng kaligtasan at espiritual na paglago. Sa kabuuan ng mga kasulatan, nakikita natin ang Diyos na kumikilos ng may awa kahit sa mga lumalayo sa Kanya, na iniaabot ang Kanyang kamay sa mga nagnanais na bumalik. Ang ganitong postura ay hindi nag-aalis ng responsibilidad. Sa kabaligtaran, pinapalawak nito ang kalayaan ng tao na kilalanin at tumugon sa banal na tawag. Sa mga talata tulad ng Ezekiel 33:11, ipinapahayag ng Diyos, "Wala akong kagalakan sa kamatayan ng masama, kundi sa ang masama ay magbalik loob mula sa kanyang landas at mabuhay." Ang bersikulong ito ay sumasalamin sa esensya ng kanyang mahabagin na soberanya, kung saan pinapayagan niya ang kasamaan, ngunit hindi siya nasisiyahan dito, palaging naghahangad ng pagpapanumbalik. Ang pagpapatapon kay Satanas sa makatuwid ay nagiging isang simbolo ng katarungang hindi agarang ipinapatupad, kundi kumikilos sa kanyang perpektong panahon. Ang Diyos sa pagpapalayas sa nahulog na cherubim ay nagpapakita na ang pag-aalsa ay hindi nakalalasaw. Ngunit ang tugon sa pag-aalsa na ito ay nakaayos sa isang mas malaking layunin. Si Satanas, sa pagiging ipinapatapon, ay nagsimulang kumilos sa ilalim ng mga limitasyong ipinataw ng mismong banal na autoridad. Hindi siya isang ahente na walang kontrol, kundi isang taong, kahit sa pag-aalsa, ay nananatili sa ilalim ng soberanya ng Diyos na nagpapakita na pati ang mga puwersa ng pagtutol ay nasasakop sa pinakamataas na kaayusan. Ang soberanya na ito ay nagpapakita hindi lamang sa kontrol, kundi sa kapangyarihan na baguhin ang inilaan para sa pagkawasak bilang isang paraan ng paglago at pagpapalakas para sa sangkatauhan. Bawat kahirapan, bawat tukso, at bawat pagsubok ay nagiging isang pagkakataon para sa tapat na magpahayag ng kanilang tiwala sa Diyos. Ang pahintulot para sa pag-iral ni Satanas ay hindi Sa makatuwid isang pag-abandona kundi isang pagpapahayag ng pangako ng Diyos na makita tayong lumago at magtagumpay, hindi sa pamamagitan ng pagpupuwersa, kundi ng sadyang pagpili at espiritual na pagpapalakas. At sa gawaing ito ng pagpapahintulot na may isang banal na layunin, ipinapakita ng Diyos ang lalim ng kanyang plano para sa nilikha. Ang soberanyang ito, na sabay na matatag at mahabagin, ay naghahanda ng tagpuan upang ang kalayaan ng tao ay umusbong, na nagpapakita na kahit sa pag-aalsa ay may puwang para sa pagsisisi at na, sa gitna ng tunggalian, ang banal na pagkakaloob ay nananatiling gabay at proteksyon. Ang pag-aalsa ni Lucifer ay naglalantad ng isang pangunahing elemento ng banal na paglikha, ang malayang kalooban, isang katangiang ipinagkaloob parehong sa mga anghel at sa mga tao. Ang katangiang ito ay nagbibigay daan sa atin upang pumili sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, ginagawa ang bawat desisyon bilang isang pagpapahayag ng ating tunay na kalikasan. Nang pasiyahan ni Lucifer na hamunin ang Diyos, ginawa niya ito ng malaya, walang anumang pamimilit, na ginagawang tanging kanya lamang ang pananagutan sa gawaing iyon. Sa parehong paraan, ang kalayaang ito ay ipinagkaloob sa sangkatauhan, na nag-aalok sa atin ng pagkakataong ipakita ang katapatan at tunay na pagmamahal sa tagapaglikha sa pamamagitan ng sariling pagpili at hindi dahil sa obligasyon. Ang katahimikan ng Diyos sa panahon ng pag-aalsa ni Lucifer ay isang simbolo ng kahalagahan ng malayang kalooban. Hindi siya agad na kumialam, kundi pinayagan ang bawat nilalang na selestiyal na gawin ang kanilang sariling pagpili, na nagpapakita na ang tunay na pagmamahal ay nagmumula sa kalayaan. Maaaring ipinataw ng Diyos ang kanyang kalooban na aalisin ang anumang posibilidad ng pag-aalsa. Subalit, ito ay magpapawalang bisa sa esensya ng pagmamahal na tanging tunay lamang kapag boluntaryong pinili. Kaya, ang malayang kalooban ay nagiging entablado kung saan maaaring ipakita ng paglikha ang kanilang katapatan o paglayo, hinuhubog ang kanilang sariling kapalaran. Ang konseptong ito ng kalayaan na inilapat sa sangkatauhan ay inilalagay tayo sa isang posisyon kung saan bawat pagpili ay may kasamang espiritual na mga kahihinatnan. Sa Deuteronomio 30:19, makikita natin ang Diyos na nag-aalok ng isang malinaw na pagpili. Inilagay ko sa harap mo ang buhay at kamatayan, ang pagpapala at sumpa, kaya't piliin mo ang buhay.
Ang paanyayang ito ay nagpapakita na kahit na tayo ay may kalayaan, ang banal na patnubay ay palaging naroroon, ginagabayan tayo sa mga landas na nagtataguyod ng ating pagkakaisa sa Kanya. Gayunpaman, ang huling desisyon ay nasa atin, at kaakibat nito ang pananagutan sa direksyon na ating tatahakin. Ang ating malayang kalooban, bagaman madalas na mapanghamon, ay isang refleksyon ng dignidad na ibinibigay ng Diyos sa bawat tao. Tinitingnan niya tayo hindi bilang mga manika, kundi bilang mga individual na may kakayahang gumawa ng makabuluhang mga desisyon. Ang kalayaang ito, kapag ginamit para sa kabutihan, ay nagiging isang anyo ng pagsamba, sapagkat pinipili nating sundan ang banal na landas sa gitna ng mga nakaaakit na alternatibo ng mundo. Katulad ng pagpili ni Lucifer sa kanyang sariling landas, bawat tao ay may kapangyarihang bumuo ng kanyang sariling landas na nagpapakita, sa gayon, ng banal na layunin sa ating autonomiya. Bagaman ang malayang kalooban ay maaaring maging pinagmumulan ng mga hamon, ito rin ang nagpapahintulot sa sangkatauhan na maghangad ng espiritual na paglago at koneksyon sa Diyos sa isang tunay na paraan. Ang mga tukso at kahirapan ay mga pagsubok na, kapag nalampasan, ay nagpapalakas ng ating pananampalataya at pag-unawa. Si Satanas, na ngayoy ipinapatapon, ay gumagamit ng parehong malayang kalooban upang tayo'y ilihis, ngunit ang Diyos ay nag-aalok ng mga kasangkapan at gabay upang tayo'y manatiling matatag. Ang ating landas ay natutukoy sa pamamagitan ng paraan ng paggamit natin sa kalayaang ito. Ginagawa ang ating mga pagpili bilang salamin ng ating debosyon, kaya ang malayang kalooban ay higit pa sa isang karapatan. Ito ay isang patuloy na paanyaya upang tayo'y lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng ating sariling desisyon. Ang kalayaang ito ay naglalagay sa atin sa pagkakatugma sa banal na layunin, kung saan bawat pagpili ay isang posibilidad na tayo'y mag-ayon sa kalooban ng tagapaglikha, naghahanda sa atin para sa isang hinaharap kung saan ang banal na providensya ay magiging ganap na malinaw, ginagabayan tayo sa isang mas malalim na pag-unawa sa kanyang huling layunin. Ang presensya ng Diyos sa gitna ng kosmikong tunggalian ay isang patotoo ng kanyang pagkakaloob na nagpapakita na walang bagay na umiwas sa kanyang kontrol at pangwakas na layunin.
Kahit na nagsimula si Lucifer ng kanyang pag-aalsa, pinayagan ng Diyos sa kanyang walang hanggang karunungan na ang paglikha ay dumaan sa sandaling ito ng pagsubok. Bawat kilos at bawat pagpili na ginawa sa langit at sa daigdig ay may ginagampanang papel sa mas malawak na saklaw ng banal na pagkakaloob na nagpapakita na lahat ng nilalang, kahit na ang mga lumilihis, ay kumikilos sa loob ng isang plano na naglalayong ang huling kabutihan. Gayunpaman, ang pag-unawa sa layuning ito ay nagiging malinaw lamang para sa mga nagtitiwala sa kanyang karunungan. Ang pagkakaloob na ito ay hindi ipinapakita ng agad-agad o halata, kundi binubuo ang bawat pangyayari na may layuning lampas sa nakikita. Tulad ng isang palaisipan, ang mga piraso ng banal na plano ay unti-unting magkakabit na nagdadala sa paglikha patungo sa isang kapalaran ng pagtubos at pagkakaisa. Ang kosmikong tunggalian sa pagitan ng Diyos at ni Lucifer ay isang patunay na, kahit na sa harap ng kaguluhan, ang Diyos ay nagsusumikap na isakatuparan ang kanyang mas malaking layunin. Sa Roma 8:28, pinagtitibay ni Apostol Pablo ang katotohanang ito. Lahat ng mga bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Diyos. Ang talatang ito ay sumasalamin sa tiwala na, sa kabila ng mga anyo, ang banal na plano ay nananatiling matatag. Ipinapakita rin ang pagkakaloob ng Diyos sa paraan kung paano niya pinapayagan na ang mahihirap na karanasan ay baguhin tayo. Ang impluwensya ni Satanas sa mundo ay nagsisilbing, sa isang paraan, isang pagsasanay upang tayo ay lumago sa pananampalataya at katatagan. Bawat hirap na hinarap ay nagiging paalala na ang ating mundong landas ay paghahanda para sa isang mas malaking bagay. Ginagamit ng Diyos, sa kanyang karunungan, ang mga hamon upang hubugin ang karakter ng tao, na ipinapakita na kahit ang pagdurusa ay may layunin sa banal na plano. Ang aksyon ng Diyos na ito ay hindi limitado lamang sa isang pasibong proteksyon. Ito ay isang aktibong paggabay ng kasaysayan patungo sa kanyang pangwakas na layunin. Ang Diyos ay hindi lamang namamasid, kundi ginagabayan ang kapalaran ng paglikha tulad ng isang maestro na tahimik na dinidirekta ang bawat nota patungo sa huling himig. Kahit ang mga anghel at si Satanas mismo sa kanilang mga gawaing pag-aalsa ay nag-aambag sa pagpapatupad ng isang plano na hindi nila nauunawaan. Ang Diyos, sa kanyang kaalaman sa lahat ng bagay, ay ginagamit ang lahat ng puwersa na nasa kanyang kapangyarihan upang walang anumang bagay ang makatakas sa kapalaran na kanyang pinlano mula pa sa simula. Ang pag-unawa sa pagkakaloob na ito ay higit pa sa pagtanggap sa realidad.
Ito ay ang makita lampas sa agarang mga pangyayari at makita ang kamay ng Diyos sa bawat detalye. Ang pag-aalsa ni Lucifer ay hindi isang pagkakataon lamang, kundi isang bahagi ng malaking balangkas kung saan bawat nilalang sa paggawa ng kanilang mga pagpili ay nagiging bahagi ng isang kwento na may layuning maging kaluwalhatian ng Diyos. Ang pagtingin na ito ay nagdadala sa atin upang harapin ang bawat araw na may paniniwalang tayo ay kalahok sa isang mas malaking bagay, isang bagay na pinlano na may walang hanggang layunin. Ang banal na pagkakaloob ay siyang sumusuporta sa lahat ng bagay at sa pagkilala natin nito, binubuksan natin ang daan para sa mas malalim na pag-unawa sa tunay na kahulugan ng pamumuhay sa ilalim ng proteksyon at paggabay ng Diyos. Ang kanyang presensya, tahimik ngunit palagian, ay ang puwersang nagbibigay katiyakan na bawat pagpili, bawat kilos, at bawat sandali ay magdadala sa huling kinalabasan na kanyang inilarawan, isang kapalaran kung saan ang katarungan at awa ay nagkakatugma sa perpektong pagkakaisa.